Uh, hindi ko akalain na marami palang makakarelate sa viral post tungkol sa misis ng OFW na umalis para magtrabaho abroad pero sa abroad iba na pa natin na trabaho niya kasi Fema. Kuwento ko yung naging usap-usapan online. Isa akong babae na na sa pagmamahal ng kalive-in partner niya. Hindi pa kami kasal noon kami ng pamilya. Tatlong anak namin. Bago siya umalis ng abroad. Maganda naman yung usapan namin. Madalas naman yung komunikasyon namin. hanggang tinabangan na lang siya sa akin. Hindi na niya sinasagot yung mga tawag ko. Nalaman ko na lang, may nabuntis ng iba. hindi ang pinakasalan niya. Ano yung mundo ko? ko, paano na? Paano na mga anak namin? Paano ako makakapag-umpisa muli? <laughs> Pero gagawin ko yon para sa mga anak ko. Jeff. Pandeng, kulin mga anak ko. Sa inyo ko huhugot ng lakas ng loob para lumaban. At para sa lahat ng lumalaban na katulad ko, kapit lang po tayo. Kapit lang po tayo. <laughs>